Nylon niya, kuya? Yan, nylon. Dito, gulong. Nylon. Yan, dami. So yan, magandang buhay mga ka-agri. Ngayon po umaga ipapakita ko sa inyo paano magawa ng heavy duty, ano, long lasting na pugad, na manok, bibi, itik, lahat ng nagpupugad. Ayan, no. <laughs> So gagamit po tayo ng grinder. Ito po yung pang ano to, parang chainsaw itong maliit. Ayan. Tagal ko na itong gamit pero napaka heavy duty niya. Nabili ko lang po ito sa online. At ang una pong gagawin natin, bibili tayo yung kanina pinuntahan namin sa junk shop. Sa mga junk, sa junk shop. Pwede rin sa junk shop, sa talyer. Ito pinabili ko lang ng twenty pesos ang isa. Pumili po tayo ng nylon. Sana nga nylon ito, yung wag mag uh, may halo-halo. Tapos mag-goggles po tayo at siguraduhin natin hindi brown out dahil hindi tayo makakatapos pag brown out. Okay? Ang tatanggalin lang po natin ito. Mas malaki sa ilalim, sa ibabaw, para hindi naman masyado siyang at ease. Ma- yung temperature ay maano pa rin. Sa ilalim dito naman para mas makipot, para wag taguan ng cobra at hindi mag-stuck yung tubig. Yun ang goal natin. Tapos papakita ko sa inyo kung ano yung ilalagay pa. Ibabaw muna po ipapakita ko sa inyo. Hop. Ayos. Paikot lang po siya. Ingatan natin ating kamay. Tayo po ay mag-goggles para wag ma-puwing tayo. Napakadali lang po. Oh. Madali lang siya. Hindi, wala siyang kawad, kaya nylon nga siya.
Whew, ayos din. Mukha pa lang po tayo. Sa ilalim naman po ito ang gagamitin natin. Makakaisa na po tayo. Isa lang papakita ko sa inyo. Sa sul-, ito po pwede pang gamitin swing, guya, uh, duya, kasi may steel ito sa dito. Kung lalagyan mo siya, pwede siyang bitinhan at anuhan ng duyan. So, yun o. Ito naman kabila. Yan. Dito sa kabila, dito naman po tayo. Ito ang susundan natin para medyo, ito kasi ang magiging ilalim. Tanggalin lang natin ang tubig. Whew, init ah.
Finish! Ang isa! Praise God! Katapos tayo ng isa. Meron tayong kabitan pa ng duyan. Eh, eh, sabi itong trabahong to. Yan oh, lawak ng ano. Lalagay ko ngayon ito doon. Pag ganyan. Ito ay ibabaw. Napa, ano, dapat pala mas maluang pa, mas makipot pa. Sa sunod ay sasakupin ko na dito. Sa sunod ang ibabaw. So, pakita ko sa inyo kung paano magkamada nito. Lalagyan ng laying. Sa ibabaw po dayami. Dahil laying po ng niyog. Ah, ng niyog ng saging. Yan. Kukuha muna po ako ng laying. So yan ang mga kagaya. Nakapanguha po akong laying. So, dapat po ito yung tuyo para wag magkaroon ng moisture at laying sa ilalim para wag taguan ng mga ahas. Yan po. Kamada lang natin yan.
Tapos lalagay po natin sunod ay dayami para wag maano ang itlog. Ah. Yan. Whew. Experiment natin kung pupuntahan nga ni Survivor sa isang araw. Update ko po kayo kung iitlog dito si Survivor. Oh. Yan. O, diba? Mas maganda, mas maliit-liit pang gilong eh. Masyadong malaki ito na. Paluang. Tingnan, ab abangan na lang po natin kung <laughs> iitlogan nga ito ni Survivor. Parang it, ako yung napapaitlog na eh. <laughs> Kung ako. <laughs> Titingnan natin po. So, yan, ganyan lang po yung paggawa ng itlogan ng mga manok bibi. So, ayan. Bakit may itlog na agad? <laughs> Paalam mo na po. Hanggang sa muli po nating mga educational videos. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines. Bye-bye po muna.